Naka-ready na nga pala yung mga pyesang isasalpak ko sa nire-restore kong Yamaha R X T one three five. Yung halos pang kilo na yung itsura nito dati, pero plano ko sana to gawing itsurang brand new.
Yung kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga gagawin ko para mapapogi ulit to. Bali, ito na nga pala yung day five ng Oplan Papogi nitong nabili kong napabayaan na R X T one three five.
dahil
Dahil natapos na nga palang i-powder coat tong lumang hub, kaya dadaling ko na nga pala sa shop para may pa-assemble na tong rim. Dahil ilang beses ko palang nagagamit si five K nung nabuo ko, ito muna yung gagamitin natin na pang service.
dahil
Bali, dinrap up ko nga lang pala yan sa tropa, dinaanan ko na lang nung tapos na, kaya pagka uwi ko nga pala, dumiretso na nga pala ako sa vulcanizingan para ikabit naman tong gulong.
bis
Medyo maalat lang yung pasok ng twenty twenty-five dahil unang buwan pa lang, natsyempohan agad yung daliri ng paa ko.
medyo
Sa sobrang bigat kasi ng rim set, nabitawan ko yung hawakan ng eco bag kaya sa paa ko tumama.
sa
Sa lakas ng pagkakabagsak, ito yung kinalabasan, medyo napailing talaga ako ng malala.
ma
Buti na lang talaga nandiyan si tropa, umalalay agad para dito sa mga dalahin natin.
la
Minsan talaga kahit nag-iingat ka, hindi mo rin masasabi kung kailan ka matsyempohan.
min
Pero dahil nangyari na nga pala yung hindi dapat mangyari, tatanggapin na lang natin na kunwari hindi masakit.
pero bal
Bali, yung unang ginawa nga pala ni tropa, gumupit siya rito sa lumang interior. Ito kasi yung gagamitin niyang cover dito sa rim natin. Medyo may ilang rayos kasi na nakaumbok para siguradong hindi tayo matusukan ng interior.
men at
Dahil balik all stock nga lang pala yung gagawin natin kay Project Brusko, kaya malaking gulong pa rin yung isasalpak natin. Kaya pagkatapos nga pala lagyan ng pampadula sa gilid para maayos yung pagkakalapat, ipinwesto na nga pala to dito sa rim.
ten tam
Tapos sinanginan na nga rin pala ni tropa para makita niya kung sakto lang yung lapat, buti okay na. Kaya tinanggal niya na nga pala sa packaging tong gulong naman sa may harapan.
kaya
Ito naman yung sunod na sinasalpak niya ngayon. Bali, itong brand nga pala ng gulong na to ay madalas na ginagamit sa mga pangnegosyo, lalo sa pang tricycle, kaya ito yung sinalpak natin.
bal at
Makalipas nga lang pala ilang minuto ng pagsasalpak ni tropa, natapos na rin, kaya umuwi na rin ako.
di
Dito medyo kumikirot na talaga yung paa ko, pero no choice tayo para may magawa tayo ngayong araw. Bali, may mga iilang pyesa nga pala tayo na hindi nadala dun sa pinag-powder coatan natin, kagaya nitong swing arm.
bal
Hindi ko kasi natanggal yung tornilyo na nakakabit dun sa collar ng hub, kaya naiwan talaga to.
hin
Medyo gagahuling kasi tayo sa araw kung ihahabol ko pa to ipa-powder coat, kaya pipinturahan na lang natin.
to
Kaya nang natapos ko na nga palang tanggalin yung lumang pintura nito at naliha, binugaan ko na nga pala ng surfacer.
ken
Dahil halos direct talaga yung araw kaninang tanghali, kaya mabilis lang ako nakapagpatuyo, kaya binugaan ko na nga pala ng glossy black.
dahil
Buti na lang talaga halos walang kalawang yung swing arm nito, kaya okay pa talaga gamitin. Medyo pahirapan kasi talaga maghanap ng pyesa nitong R X T. Kaya hanggang maaari yung mga all goods pa na pyesa nito, yun pa rin yung ginamit natin, at least original parts pa rin.
kaya kag
Gaya na nga lang pala nitong plunge hub, grabe sobrang kapal ng libag nito, pero tatanggalin muna natin yung sprocket para malinis natin ng maayos. Buti na lang medyo nakikisama yung mga tornilyo nito dahil halos bibihira pa lang ako nakaka-encounter ng mga bilog na tornilyo.
bus
Sa mga ganitong lumang modelong motor kasi, karamihan talaga na mapapansin mo rito, mga nabilog na yung tornilyo.
sa
Bale, ganito nga palang kakapal yung libag na nakakapit dito sa plunge hub.
yo
Ito yung lilinisin natin ngayon. Dahil kailangan natin ng pangdiinan na panglinis, ginamitan ko na nga pala to ng top.
dan
Rekta ko lang binuhos dito sa part na gusto natin paputiin. Halos langis na may grasa na na to yung putik na kasi to, medyo pahirapan na kasing linisin kapag ganyan.
in
Bale, toilet bowl cleaner nga pala yung nilagay natin dyan, pero mabisa din talaga to magpaputi.
bal
Lalo ng mga ganitong klaseng dumi. Dahil medyo makapit talaga tong libag dito sa plancha hub, hindi talaga umubra na isang pasada lang, kaya inulit ko ulit yung ginawa ko kanina.
Dahil
At dito ko nga pala ulit nasilayan yung tunay na kulay nito, tanggal talaga yung mga kapal na libag kanina. Kaya nang nalinis ko na nga pala to, mag-unbox muna tayo ng mga pyesang isasalpak natin dito.
kaya
Bale sprocket set naman to. Wala kasi ako mahanap na pang R X T talaga, medyo duda kasi ako dito sa nabili ko, pang R S one hundred kasi to.
wala
Kaya para malaman natin habang maaga kung pasok ba, tinanggal ko na nga pala sa packaging, tapos tinespit ko, buti na lang saktong sakto.
to
Pero bago ko nga pala ilalagay yung sprocket, nilagyan ko muna ng grasa dito sa bearing para siguradong hindi kalawangin.
to
Saka ako ibinalik tong sprocket, tapos nilagay ko na nga rin pala yung mahabang tornilyo niya na nakakapit dito sa dulo.
sing plano
Ano ko pa sana tong palitan ng bagong tornilyo, pero yung stock pa rin, pero wala talaga akong mahanap.
at
Bago nga pala natin ilalagay tong collar, pinahiran ko muna ng grasa para siguradong smooth kapag umikot.
medyo
Medyo kumikirot na nga rin pala yung paa ko, hindi na natin kaya magawa, kaya itutuloy ko na lang ulit to bukas.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga nagawa natin para dito ngayon sa day five nito ni Project Brusko. So halos lahat ng pyesa naman nandito na, kaya lang hindi natin siya naitayo ngayong araw dahil uh, nakalimutan kasi natin bumili ng ball race para rito dahil yung lumang nakakabit dito, uh, sira-sira na yung housing tsaka puro kalawang na rin. So para siguradong ano, smooth yung pagkakasalpak natin itong tipos, magpapalit tayo. Then dito nga pala sa mga pyesa, ito kanina ni-repaint natin tong swing arm dahil hindi kasi ito naipasama dun sa mga pinapowder coat natin. Pero ang maganda rito kahit papano wala naman tong uh, kalawang, kaya okay na okay pa rin naman siyang gamitin. Yun lang, nirepaint natin. Tapos ito nga pala yung gulong kanina na ipasalpak na rin natin. Medyo jumbo talaga yung gulong nito dahil three point zero by seventeen yung ikakabit natin. Para sa mapapamanahan natin ito kay Project Brusko, eh, pwede niya magamit lalo sa mga pang-service para pwedeng pwede na rin kabitan ng sidecar. So yun, pansamantala dito muna nagtatapos tong day five nito ni Project Brusko. Pero yun nga, bago nga pala natin to tuluyang tapusin, sa mga hindi pinalad doon kay Project Tagtag, huwag kayong mawala ng pag-asa dahil ito naman si Project Kalikasan yung ipapamana natin sa inyo this coming January katapusan. So sa mga magtatanong kung paano yung gagawin nyo para nga maging bagong amo kayo nito, basic lang, check nyo lang dito sa baba kung paano. Right? So ito nga pala yung kailangan i-download nyo tapos mag-register kayo para nga magkaroon kayo ng chance doon kay Project Bilog tsaka kay Project Kalikasan. So kung bago lang kayo dito, tong register lang pipindutin mo, tapos ilalagay mo lang yung mobile number mo, password tsaka verification. At pag nakagawa ka na ng account, dito ka naman papasok sa login. So ito na yung makikita nyo laro dito sa Diamond Game. Ayan, kung naghahanap kayo ng paglilibangan at may pabarya-barya kayo dyan sa GCash nyo kung gusto nyo sumubok, ito yung mga makikita nyong laro rito. Then sa mga gusto naman mag-top up, ito pwedeng pwede rin yan. I-click nyo lang tong wallet.
Tapos dito kayo pipili kung magkano yung gusto nyo ilagay na pondo dito sa laro. Ayan, maraming pagpipilian. Nasa sa inyo na kung magta-top up kayo. Tapos ito nga yung madalas na nilalaro ko rito, itong Dragon versus Tiger. Dalawa lang kasi yung lalabas dito, panalo or hindi lang. Papakita ko sa inyo kung paano. Ayan, pipili lang kayo dito sa baba kung magkano ngayon gusto nyo i-bet. Pwedeng pabarya-barya, limang piso. Tapos pipili lang kayo dito kung Dragon or Tiger. Kapag kasi tie, babalik lang yung taya nyo dito sa pondo nyo. So subok tayo ng barya kahit limang piso sa uh, Tiger. Pipindutin nyo lang to sa baba. Ayan, pindutin nyo lang to limang piso. Tapos dito. Dito nyo makikita sa taas kung magkano na yung tinataya ng ibang naglalaro. Tapos dito real time papasok sa gold coins nyo kung sakali na mas mataas na baraha yung natayaan nyo. So ayun na, check natin kung buenas. nuwebe, tsaka dos. So mas mataas yung nuwebe kaya talo tayo na limang piso. So ganun talaga, paswertihan lang to. Tapos kung sakali naman na medyo okay-okay kayo ngayong araw at malaki na yung pinanalo nyo, syempre pinakamaganda dyan ay i-out nyo na. So pipindutin nyo lang tong withdraw dito sa baba. Tapos dito mo ilalagay kung magkano yung gusto nyo i-out dito sa laro. So ayun, sa mga nag-register nga pala rito, para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan dun sa dalawang wave natin, lapag nyo lang sa baba yung S S, tapos abang lang kayo sa live natin this January katapusan. Right?